May bisita ako. Hi! How are you? Eh, anong ginagawa mo dyan? Ang cute ng ano niya, oh. Balahi. Ang balahibo. Ang cute ng pakpak niya. Mm. <laughs> Ang cute niya. Picture, picture. Mag-picture kami, guys, ah. Picture, picture. Dapo ka sa akin. Ooh, dumapo siya, guys. <laughs> Dumapo siya, oh. <laughs> Yan. Uy, anong, anong butterfly? Anong ginawa mo dyan, ha? Humalik ka sa pisngi ko, ha? <laughs> Humalik siya sa pisngi ko, guys. Oh. Ba, na-miss mo ako? <laughs> Na-miss mo ako? Ha? O, sige, humalik talaga siya, guys. <laughs> Humalik talaga siya sa pisngi ko, ang butterfly. Picture tayo, picture. Kaya sabi ko kasi mag-picture-picture kami. Kaya siya humalik sa akin. Oh, tama na. Humalik ka pa talaga eh. Oh. Humalik pa talaga siya, guys. Oh. Oh. Uwi na nga kita. Saan ka ba? Hmm. Aba! Oh. Tingnan mo naman yung kulay, guys. Oh. Hmm. Ang cute niya, guys. Oh. <laughs> Iuwi na kita. Saan ka ba?
Hindi nga madam.
Tingnan mo naman, oh.
Ah, mamaya kasi hindi mo na pagtulog yan.
Na, yung nanay ko ata to, ah.
Bakit? Ano ba nanay mo?
Namatay na nanay ko eh. Last two years na.
Patay mo.
Buhay pa.
Nasaan?
Eight, nine, ten. Nasa probinsya. Sa amin. Namiss, namiss mo. Iuwi kita, saan ka ba galing? Guys, ayan na siya, guys. Saan na kaya yun siya pupunta? Ayan, dumapo na. Hmm. O sige, magpahinga ka dyan, ha. <laughs>